Sa loob ng 12 years, isang tao ang tahimik na kumontrol sa kapalaran ng milyong-milyong umaasa. Sa bawat pagbili ng burger at fries, may pangako ng yaman, mula sa malalaking cash prizes hanggang sa bagong sasakyan. Pero ang inaakala ng publiko na game of chance ay isa palang calculated fraud. Walang nakapansin at walang naghinala hanggang sa ang halagang nakuha ay umabot na sa $24 million. Nagsimula ang pagbagsak ng imperyo sa isang tawag. Isang anonymous tip ang natanggap ng FBI na nagsasabing ang sikat na McDonald's Monopoly game ay luto. Ayon sa informant, ang mga nanalo ng grand prizes sa nakalipas na dekada ay hindi mga ordinaryong citizen, kundi magkakamag-anak o magkakakilala lamang. Ito ang nagtulak sa Operation Final Answer, isang malawakang imbestigasyon kung saan mahigit 20,000 calls ang na-wiretap ng mga otoridad upang mabuo ang puzzle. Sa gitna ng skandalong ito ay si Jerome Jacobson o mas kilala bilang Uncle Jerry. Siya ang head of security ng Simon Marketing, ang kumpanyang responsable sa pagprint at distribution ng winning pieces. Sa halip na protektahan ang integrity ng laro, ginamit niya ang kanyang posisyon para nakawin ang high-value stickers. Simple lang ang kanyang method pero effective. Sa tuwing pupunta siya sa restroom ng pabrika o habang nasa transit ang mga selyadong envelope, pinapalitan niya ang mga winning tickets ng ordinaryong papel. Nagawa niya ito sa ilalim ng ilong ng isang independent auditor na ayon sa report ay hindi naging meticulous sa pagbabantay. Dahil hindi maaaring siya mismo ang mag-claim ng premyo, bumuo si Jacobson ng isang network. Ipinapasa niya ang tiket sa mga kakilala kapalit ng percentage ng mapapanalunan. Isa sa naging susi sa operasyon ay si Gennaro Colombo, isang lalaking may koneksyon sa mga kahina-hinalang grupo sa New York. Ginamit ni Colombo ang kanyang impluwensya para humanap ng winners at gawing mukhang legitimate ang mga panalo sa TV.
Ngunit ang kasakiman ay laging may kapalit.
Isang gabi habang binabagtas ang highway, naaksidente ang sasakyan nina Colombo at ng kanyang asawang si Robin. Binawian ng buhay si Gennaro habang nagtamo naman ng minor injuries si Robin. Ang aksidenteng ito ang naging mitya ng pagbagsak ng grupo. Ang anonymous caller na nagsumbong sa FBI ay napag-alamang ina mismo ni Gennaro. Sa kanyang poot at paniniwalang may kinalaman ng manugang sa nangyari sa kanyang anak, ibinunyag niya ang buong operasyon bilang ganti.
Upang mahuli ang mga salarin in the act, nagsagawa ang FBI ng sting operation. Tinarget nila ang pinakahuling winner na si Michael Hoover na nagki-claim na nanalo ng $1 million.
Nagpanggap ang mga agents bilang crew na gagawa ng commercial para sa McDonald's habang masayang kinukwento ni Hoover sa kamera ang gawa-gawang istorya kung paano niya nakuha ang ticket sa isang magazine sa beach. Hindi niya alam na bawat kasinungalingan ay nagpapatibay sa kaso laban sa kanya.
Nang maramdaman ng grupo na naiipit na sila dahil sa sadyang pag-delay ng FBI sa pag-release ng mga tseke, nagsimulang magpanik ang mga kasabwat.
Si Brenda Fennis, isa sa mga recruiter, ay halos umamin sa kanyang takot habang kausap ang isang pari. Sa huli, noong 2021, sabay-sabay na inaresto ang mga sangkot. Si Jacobson ay nahatulan ng 3 years imprisonment at pinagbayad ng mahigit $12 million.
Ngunit ang kwentong ito ay tila binura ng tadhana sa kasaysayan. Nagsimula ang paglilitis noong 10 September 2001. Kinabukasan, gumuho ang Twin Towers sa New York dahil sa trahedya ng 9/11 attack, ang atensyon ng mundo ay lumihis.
At ang pinakamalaking scam sa kasaysayan ng fast food ay nabaon sa limot.
Ipinapaalala nito sa atin na ang kasamaan ay hindi laging marahas o maingay.
Minsan, ito ay nakatago sa likod ng isang nakakaingganyong laro, naghihintay na samantalahin ang ating pag-asa sa swerte. Sa huli, ang tanging tunay na panalo sa sugal ng buhay ay ang katotohanang walang krimen ang mananatiling lihim habang buhay.